Lifeguard. Lifeguard. Ay na lifeguard, oh. Kuya, layo na.
Lagpas tao na ba doon?
Hindi, mababaw lang yun. <laughs> Marunong naman lumangoy yan. <laughs>
Lumalayo.
Natawa si kuya eh. <laughs>
Bakit palayo ka, tanga? Bumalik ka. <laughs>
Camille, malalim na.
Hindi, ayan, bumabalik na, oh. Mali kasi ang ano niya, langoy niya. Kaya ano, mali ang langoy niya. Kasi baka nagtetext yung ano. Baka nagtetext yung...